Gusto mo rin ba magkape, Kulit? Ah, kape ka dali ah. ah. Mainit yan. Mm. Habang kami nagkakape dito sa labas, may mga makukulit kaming nakaabang. Uy! <laughs> Mainit yan. Matapon yan sa mukha mo, Kulit. Mm. May mga makukulit kaming nag-aabang. Ayan, oh, ang aking mga pabebe. Why? Coffee, coffee lang. Ay! <laughs> Ang makukulit na yan, ah. Mm.
Ilap ni Pilay, ay ni Pilay.
<laughs> Pupumiglas.
Ayan na tuloy.
Nagutom na daw sila. Mga abangers. Thank you for watching. Follow for more. Na natiis. Ah, nagkalong na siya sa kanyang ano, amo. Baba na dyan! Baba na, lipad na, dali! Lipad na!
Ang na.
Baba na! Wow! Ang galing! <laughs> Ay, ang galing. Tatlong baby akong nakita. Mataba, mapayat. Tama ba?
Hmm.
Mga baby. Ngunit ang hindi ko na alam mga idol ang susunod na kanta. <laughs>
Hmm, hmm, hmm.
Ay.
Tapang nito. Hmm, hmm, hmm.
Kaya nga eh. Ay! Tala! <laughs> Ay! <laughs> Dab! Dab! Tumalo na, Dab! <laughs> Ay, yung maliit! <laughs> Na sobrang gutom! Ah. Aray ko! <laughs> Ah, dito na ah! Inaaway nyo na ako ah! Ah. Naaway na ako.